Paano mapapalakas ang iyong taniman ng gulay gamit ang Agrownica Biotonic? Kumusta, mga kataniman? Gusto mo bang mapalakas ang iyong mga gulay at makakuha ng masaganang ani? Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang Agrownica Biotonic, isang biofoliar fertilizer na dinisenyo upang bigyan ng dagdag na sustansya ang iyong mga halaman. Alamin kung paano ito makakatulong sa iyong taniman at kung bakit ito isang mahusay na pagpipilian para sa mga nagtatanim ng gulay. Ano ang Agrownica Biotonic? Ang Agrownica Biotonic ay isang biofoliar fertilizer na nagbibigay ng mga kinakailangang sustansya sa mga gulay sa pamamagitan ng mga dahon. Ito ay isang likidong pataba na madaling masipsip ng halaman, na nagreresulta sa mabilis na paglaki at pagbuti ng kalusugan ng halaman. Mga benepisyo ng Agrownica Biotonic. Isa, mabilis na pagsipsip. Bilang isang foliar fertilizer, mabilis na nasisipsip ng halaman ang mga sustansya, na nagreresulta sa agarang epekto. Dalawa, pagpapalakas ng immune system, nakakatulong ito sa halaman na magkaroon ng mas malakas na resistensya laban sa mga sakit at peste. Tatlo, pagbuti ng ani, ang mga halaman na ginagamitan ng Agrownica Biotonic ay may tendensyang magkaroon ng mas mataas na ani at mas malusog na bunga. Apat, environmentally friendly, bilang isang biofertilizer, ito ay mas ligtas sa kapaligiran kumpara sa mga kemikal na pataba. Paano gamitin ang Agrownica Biotonic? Dosis, sundin ang recommended dosage na nakasaad sa label ng produkto. Karaniwan, ito ay diluted sa tubig bago i-spray sa mga dahon. Timing, mag-apply sa umaga o hapon kapag hindi masyadong mainit upang maiwasan ang stress sa halaman. Frequency, depende sa uri ng gulay at kondisyon ng halaman, maaaring mag-apply tuwing pito hanggang labing apat araw. Mga testimonial, gamit ang Agrownica Biotonic, napansin ko ang malaking pagbabago sa aking mga kamatis, talong at arsel. Mas malusog at mas marami ang ani. Paano makabili ng Agrownica Biotonic? Ang Agrownica Biotonic ay makikita sa mga pangunahing agricultural supply stores at online shops. Makipag-ugnayan sa mga lokal na distributor para sa karagdagang impormasyon. Ang Agrownica Biotonic ay isang epektibong biofoliar fertilizer na makakatulong sa pagbuti ng kalusugan at ani ng iyong mga gulay. Subukan ito sa iyong taniman at tingnan ang pagkakaiba. Para sa mga karagdagang tanong o gustong matuto pa, huwag mag-atubili na mag-iwan ng komento sa ibaba. Gusto mo bang subukan ang Agrownica Biotonic? Mag-iwan ng iyong contact details o bumili na ngayon sa aming mga authorized dealers. Mga karagdagang tips, palaging sundin ang mga tagubilin sa paggamit ng produkto. Kombinahin sa iba pang good agricultural practices para sa pinakamahusay na resulta. Umaasa kami na nakatulong ang artikulong ito sa iyo, mga kataniman.